Dalawang bagay lang ang pwedeng mangyari pag naghiwalay kayo ng jowa mo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, gagawa siya ng paraan para suyuin ka. Ipapakita niya na ayaw ka niyang mawala sa buhay niya. Gagawin niya ang lahat para magkaayos kayo ulit kasi mahal ka niya at hindi niya kayang bitawan ang relasyon ninyo. Gagawin niya lahat, bumalik ka lang. Pangalawa, bigla na lang siya maglalaho kasi sa totoo lang, hinihintay lang niyang ikaw yung sumuko at bumitaw. Kasi hindi ka naman talaga niya totoong mahal. Mahal ka lang niya kasi napapakinabangan ka niya. Baka nga may iba siyang plano o tao na hinihintay. Kaya hindi siya gumagawa ng effort para bumalik ka o ipaglaban ka. At kapag nangyari ito sa'yo, nakipaghiwalay sa'yo yung isang tao, hayaan mo siya. Bigyan mo siya ng space para malaman niya kung ano ba talaga yung gusto niya. Huwag mong pilitin ang isang taong hindi na pinipili ang pagmamahal mo. At yung kinaya niya na wala ka sa buhay niya, alam mo na dapat ang sagot. Hindi ka niya mahal. Nag-stay lang siya kasi napapakinabangan at kailangan ka niya. Pero ngayon, ikaw na ang option na hindi niya na kailangan pa. Huwag mo nang sayangin ang oras mo sa taong hindi kayang ipaglaban ang halaga mo. Tandaan mo yan. God bless. Madaling mag-cheat pero panghabang buhay ang sugat. Sa panahon ngayon, parang ang dali nang magloko. Pero alam mo ba kung gaano kasakit ang iniwan mong sugat sa puso ng isang tao kapag ginawa mo ito? Oo, maaaring mapapatawad ka ng partner mo. Pero ang sakit na dulot nun, dadalhin niya yon habang buhay. Kada gabi, bago siya matulog, maiisip niya yung mga pinagagawa mo at panlolokong ginawa mo sa kanya. Habang niyayakap mo siya, tatanungin niya na lang yung sarili niya. Ganito rin ba yung ginawa niya sa iba? Mas mahigpit ba ang yakap mo sa kanya? At habang sinasabi mong mahal mo siya, hindi niya maiwasang isipin, totoo ba o nagsisinungaling ka? Hahayaan niyang magkabati kayo, magkapatawaran, pero alam mo ba, yung dinadala niyang sakit, hindi mo yun nakikita. Kahit ngumiti siya at magpanggap na okay lang ang lahat, yung kurot sa puso niya, hinding-hindi mawawala yon.
Para mabuo kayo ulit, pati ang pamilya nyo. Lulunukin niya ang kanyang pride at itatago yung sakit para lang sa pamilya ninyo. Pero yung sugat na iniwan mo, magiging peklat pero hinding-hindi iyon mawawala. Kaya bago mo gawin ang isang bagay na ikasisira ng relasyon nyo, mag-isip ka ng mabuti ng maraming beses. Yung ilang sandali ng panloloko mo, maaaring mag-iwan ng habang buhay na sakit sa kanyang puso at mahihirapan na siyang iparamdam sa'yo yung tunay na pagmamahal niya na gusto niyang ibigay sa'yo at iparamdam. Kaya tandaan mo ito, magmahal ng tapat at piliin sana yung taong hindi makakasakit. Tandaan mo yan. God bless. 7 signs na wagas ang nararamdaman mong pag-ibig sa isang tao. Makinig ka para malaman mo. Number 1, pagkakaroon ng malakas na pakiramdam at koneksyon sa isang tao. Number 2, pagiging masigasig at interesado sa buhay at mga gawain ng taong nagugustuhan mo. Number 3, pagkakaroon ng pakiramdam ng kasiyahan at seguridad kapag kasama mo yung isang tao o yung taong mahal mo. Number 4, pagiging mas mapagbigay at mapagmahal sa taong mahal mo o sa taong minamahal mo. Number 5, pagkakaroon ng pangarap at mga plano para sa hinaharap kasama yung taong iyang minamahal mo. Number 6, pagiging mas mapatawad at mapag-unawa sa mga pagkakamaling nagagawa ng taong minamahal mo. Number 7, pagkakaroon ng malakas na pakiramdam ng pagmamahal at pag-aalala sa taong minamahal mo. Pero paaalalahanan kita na ang pag-ibig ay may iba't ibang emosyon. Iba't iba ang nararamdaman at pakikitungo ng isang tao. Kaya kapag naramdaman mo na wagas yung pagmamahal mo sa isang tao at ganoon din siya sa'yo, mahalin mo siya at ipakita mo lang kung ano at totoo yung pagmamahal mo. Tandaan mo yan. God bless.